Mas masakit pa sa BREAK UP. Easy ka.
Hi guys! It's your Ilocana girl, Miss Igado. Samahan nyo nga pala kami pumunta sa may Kawayan. Kasama ko nga pala yung kaibigan ko, si Marjeline, saka si Ate Rhea. Nagpahatid na nga lang pala kami sa terminal ng Santiago at magko-commute na lang kami pa-Cauayan. Ayan nga, magde-date nga muna kami ng mga kaibigan ko at naisipan nga namin pumunta sa Skinthetics para magpaganda. Yun nga yung date namin. Nagbus na nga lang pala kami para din mas mabilis yung aming biyahe. Bali, 2 hours nga pala yung aming biyahe. Grabe pala, napakatagal pala dahil sobrang traffic. Yung Skinthetics pala, dito lang to sa may Rizal Avenue, District 1, Cauayan City, Isabela. O, di ba talagang napasugod pa kami para lang magpaganda dito sa may Skinthetics. Magpapa-Barbie arms nga pala tayo kasi nga lahat ng kinakain ko napupunta lahat sa braso ko. Inyamit tinin. Ananay. Ewan ko ba, napakasarap kasi kumain. Lahat na lang lumalaki. Tignan niyo yung braso ko, guys. Para na akong lalaki dahil napakadami ng taba. Tatanggalin lahat yan ng Barbie arms.
Emergency, emergency.
Medyo kinakabahan nga ako dito kasi nga tuturukan itong aking braso. Tiis-tiis ganda nga lang. Ang hirap-hirap talaga magpaganda. Tapos lolokohin nyo lang. Ay, ukis ti sabayo. Ayan, tinitignan nga muna ni madam kung nasaan yung mga taba-taba ko at iyon yung tuturukan. Bali, ang gagawin pala sa akin ay mesolipo saka ibobotox ako. Nakikita nyo naman siguro kung nasaan yung mga taba dyan. O, di ba? Talagang busog na busog, busog lusog. Hindi nga bagay yung katawan ko sa aking braso kaya magpapa-Barbie arms tayo. Tinatanong nga ni madam kung sanay na ba akong matusukan. Ay, syempre, aba. <laughs> Oh, ibang tusok na naman yung nasa isip nyo. Dito nga sa oras na to ay kinakabahan na ako.
Ang hirap-hirap magpapayat, pero ang sarap-sarap kumain.
Dahil nga tumutubo na nga din yung mga buhok ko sa kilikili, magpapadiode na nga din ako para mawala na ng tuluyan yung mga buhok, ay mawala na tuloy forever, ano? Maganda pala yung diode sa ating kilikili para nga mawala na yung ating buhok na tubo ng tubo, parang ex mo, sulpot ng sulpot, charot. Mas maganda nga talaga yung diode laser para forever nang mawala, pero yung wax, Diyos ko, kada month ba naman, tubo ng tubo.
Mabilisan ko nahihigilid ako.
Dito nga sa part na to ay sobrang nakikiliti na ako. Diyos ko day, bakit ba kasi hindi pa mawala-wala yung kiliti ko? Hindi pa naubos ni ano. Uy! <laughs> After ko nga magpa-diode ay babaran muna nila ng anesthesia yung aking braso kasi nga tuturukan na for the 30 minutes babad nga yung anesthesia. Ang hirap-hirap talaga magpaganda, ang sakit sa bulsa. Pero worth it naman kasi nga gaganda na tayo para hindi na tayo i-bash ni Dog Mark.
Si Ate Rhea nga naman ay nagpagawa sa kanyang tiyan para daw patanggal bilbil. Ultra lipo nga pala yung ginawa sa kanya. Maganda nga din to sa mga malalaki yung tiyan dyan dahil kakakain sa mga bilbil nyo. Maganda to pampatunaw ng taba. Bet na bet na nga yung ginawa sa kanya kasi nga isang session pa lang may nabawas na. Kaya kako sa inyo, pag malaki yung mga bilbil nyo, try nyo tong ultra lipo sa Skinthetics. Pero dapat consistent kayo pumunta dito kada week para matanggal talaga yung mga bilbil nyo. Habang binababad niya yung anesthesia sa akin, nagpagluta drip nga pala ako para na din pumuti ako. O, di ba? Ang dami kong anek-anek sa aking sarili. Tapos ipagpapalit mo lang ako sa mukhang karag. Charot. Nagpapa-eyelash na nga din pala si Marjeline. Yes po, opo, madami pong services na ino-offer ang Skinthetics. Andito na nga lahat ng pampaganda, kaya pagpasok mo dito, paglabas mo, ayun, mukha ka ng si Snow White. Charot. Ito na nga sinisimulan ng mesolipo sa aking baba. Pag sa taas naman ay botox. Kung i-rate ko nga yung sakit niya, 3 over 10. Hindi mo nga mararamdaman yung tusok kasi nga may anesthesia ito. Bali 20 nga pala na tusok yung ginawa sa akin na mesolipo. Tapos din sa kabila 20 din. O, di ba napakadami? Ganun po kadami yung taba na nasa braso ko. Kumain nga pala muna kami. Tapos mamaya isusunod naman yung botox sa aking taas naman ng braso. Medyo mas masakit na ngayon kasi nga may muscle na tayo doon. Shout out nga pala sa Skinthetics. Salamat sa pamerienda. Nagchichismisan pa nga pala kami ni Ate Rhea kasi anong habang tinutusok ko na ko ay nahilo siya. Agnerbyos siguro. Itong isa naman ay tapos na magpa-eyelash. Sobrang bagay niya yung natural eyelashes. O di ba napakaganda, napakapulido. After nga ng aming merienda, ito na nga yung aking botox naman sa taas naman. Ito na yung masakit. Pero depende pa rin yan sa pain tolerance mo.
Basic. <laughs> Mas masakit pa sa BREAK UP.
I-rate ko nga yung sakit niya, 5 over 10 nga pala. Mas masakit na ito kasi nga may buto na. Depende pa rin naman yan. Pag sanay ka ng maturukan, baka hindi na yan masakit para sa'yo.
Ganda.